Ayan, nandito kami sa Isdaan Floating Restaurant <laughs> dito sa Calauan, Laguna. Ayan, ito yung pinaka-entrance nila. Ayan, o. Pinya Festival 2025. So matagal ko nang gustong pumunta dito kasi ang ganda daw dito para itong Thailand vibes. Ayan yung mga parking area nila. Akala ko gwardiya. <laughs> Hindi pala. Muntik na ako magtanong sa kanya, ha. <laughs> Ayan, ang view sa loob papasok. Ayan si Kuya, akala ko rin gwardiya. <laughs> Akala ko customer, hindi pala, estatwa lang siya. Yung entrance, so ayan ang <laughs> haba ng pila. Pero maaga kasi kami dumating, kaya hindi namin na ano yung pila. Ayan, pagpasok mo ganyan. Ay, sobrang init ha. Oh, 'di ba? Bongga. Yung kabilang side, pakaliwa. Ayan yung mga ano nila, diyan kakain, kukubo-kubo kainan. And then sa kabila na naman. Ayan. Tis pa oh. Pero akala ko si Kuya totoo. What? <laughs> Grabe, astig. Nagpa-picture kay Superman. <laughs> Ay, Batman pala. Video talk tangi. <laughs> Gusto mo sa Snow White? Oh, Snow White, taray ni Daddy. <laughs> Grabe. Nakakaaliw naman. Sobrang daming ano, mapwedeng pagpicturan. Aloka. Irene! Mamaya sasakay kami dyan sa boat. Sasakay yan si Jdin. Oh. Bayad yung ride nila eh. Bibigay ka lang ng tip kay kuya. Oh, di ba? Ano, si Mickey Mouse. <laughs> Binuksan nila yung fountain. Taray! <laughs> Si Daddy. Video to.
American. Si Barack pala eh.
Barack Obama?
Oo.
Sana yung ano natin?
Diretso.
Mauna ka. Hi. Hi! Hi!
My life.
Ayun.
O, di ba?
No one forever.
Ang galing Jdin, no? Nagpapakain ng koi. <laughs> Tuwa-tuwa sila. Alo. Ang dami nila. Oh.
Yan, ah.
Pag may galit ka sa isang tao, ibuhos mo dito. Yan, kailangan mo siyang maghagis ka dyan ng ano, mga plato-plato. <laughs> At pagalit ka sa mundo. Ayan. Urap! Taksiyapo!